At sa pagkakataong ito, kakausapin po natin ang kandidato sa pagkasenador na nangunguna sa ngayon, sa maagang bilang po, mga kapuso, ang senatorial candidate Miss Grace Poe. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Grace, si Mike Enriquez at Mel Tiangco po ito.
Hi, magandang gabi po, Sir Mike at saka Ma'am Mel. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood.
Tumawag po kami sa inyo para makuha po ang inyong reaksyon dito sa...
Good evening.
Natututukan niyo ba yung initial account, ika nga, na nanggagaling sa COMELEC po?
Medyo po, actually ngayon po eh, nagtitipon-tipon yung aming pamilya. May maliit na salo-salo po kami kasi syempre pasasalamat na rin at alam nyo, sa totoo lang, naging hindi po madali itong laban na ito at naging masaya po ako na at least masama man lang tayo dun sa 12.
Hindi lang umasama eh. Nangunguna kayo eh. Mula nang magpalabas ng tally ang COMELEC, and although unofficial and partial, eh number one kayo, ma'am, hanggang ngayon eh.
Eh, yun nga po, pero patuloy pa rin hinihiling ko ang panalangin ng ating mga kababayan sapagkat alam niyo po, Ma'am Mel, nung tumakbo po yung tatay ko ng 2004, nanguna po siya, tapos nung natulog po kami, <laughs> naiba po yung resulta.
<laughs> Ay, nako.
Pero sa ngayon,
So walang tulugan mamayang gabi. Wala kayong tulugan.
wala na pong tulugan to.
Wala.
Parang Kuya Germs na po tayo ngayon.
<laughs> Kuya Germs kayo.
Wala na pong tulugan.
Oo.
Pero sa totoo lang po, syempre iba naman ang kumpiyansa natin ngayon dahil ang mismong Pangulo natin ay ehemplo natin at ang COMELEC chairman, talagang ako po'y nakikiramay sa paghihirap na dinaanan niya dahil alam kong hindi po talaga madali ito.
Aha.
Ma'am Grace, nagbabakasakali lang po kami sa tanong na ito. Mula po nung nag-umpisa yung eleksyon kaninang alas 7 ng umaga o bago po yung bisperas ng eleksyon kahapon, nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon mag-usap ni Pangulong Noynoy Aquino?
Alam niyo po, tinext ko po ang Pangulo kahapon.
Mm-hmm.
Bago pa po, tinext ko po siya kahapon bago po mag-umpisang botohan at sinabi ko po sa kanya na ako'y talagang taus-puso nagpapasalamat sa pagkakataon na binigay niya na mabigyan ko ng dangal ang pangalan at alaala ng tatay ko. At sinabi ko, ako po ay talagang proud na masama sa Team Pinoy sapagkat alam ko unti-unti niyang naibalik ang tiwala ng mga tao sa institusyon.
Okay, isa pang proud na tatanungin namin kung kasama niyo dyan ngayong gabi sa pagtitipon-tipon na sinasabi ninyo ay si Tita Susan. Oh, proud, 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 proud.
Ay, syempre. <laughs> Syempre, alam mo, yan po yung number one na nagdadasal para sa akin, sa Nazareno.
<laughs> Ha? Mm-hmm.
At syempre po yung aking asawa at mga anak.
Pero siyempre, ba, may iniwan sa inyong hamon, ha? Ha? Dapat galingan mo.
Oo, pagbutihan ko. Nako, Ma'am Mel.
Pagbutihan mo.
Yun ang pinakamahirap pag ang konsyensya mo ay katapat ng na lagi mo nakikita eh, <laughs> di ba? So yun po.
Parang napakasaya ng boses mo, Grace.
Siyempre masaya po. Pero alam nyo, sabi ng tatay ko, humility in victory, hindi pa po tapos.
Masaya at
Ako'y nagpapasalamat, masama man lang tayo sa 12.
Okay, ma'am, sa mga sandaling ito, number 1 kayo sa bilangan so far. But sa totoo lang, ano ang talagang inaasahan nyo magiging ika nga'y ranking ninyo sa top 12 na lalabas sa pagka-senador?
ang hirap na tanong.
Gusto mo ba yung totoong sagot dyan? Akala ko po...
Naman! Naman!
Hindi, akala ko po, ito talaga yung totoo.
<laughs>
Akala ko po ay maghihingalo ako sa 10 hanggang 12.
Jesus! Oh?
Sapagkat, unang-una po, kung mapapansin ninyo, ang talaga namang nagtiyaga sa akin na mag-ikot, tulungan ako, ay si Senator Chiz, si Senator Serge. At syempre, yung liberal ako'y buong pusong inadapt, wala akong mga kondisyon. So ako'y nagpapasalamat. Yung aking ninong naman, kahit na papano, nandyan pa rin ang goodwill. Pero ang aking makinarya po ay hindi po ganun kakomplikado. Kaya para sa akin po, talagang suntok sa buwan. Ang ayoko lang talaga, sabi ko, ay huwag mapahiya ang pangalan ng tatay ko. Kaya talagang sinipagan ko po.
At siguro naman dito sa inyong tinatawag na ranking, eh, nako, kayo'y hindi magiging senador kung talagang ang dayaan ay magiging talagang apaw-apaw na sa puntong ito, Ma'am Grace. Ha? <laughs> Yung nangyari noon na pagtulog ni FPJ, eh, paggising kinabukasan, siya ang talo.
Basta sana. Basta po.
Iba na talo na.
Yun na nga eh, kaming lahat natulog. Pero yung tatay ko sigurado hindi natulog yun. Pero yung diwa nun, gising ng mga oras na yun. Kaya lang talaga sa kasawiang palad eh, nangyari pa rin yun.
Pagod.
Kaya nga ito'y pagkakataon para naman magkaroon ng konting pagtatapos rin ang nangyari noong 2004. Kung ano man yung pagtulong na gusto gawin ng tatay ko, sana naman ay magawa ko yun.
Miss Grace, doon sa Team Pinoy ba, meron kayong rankings na pinredict among yourselves in the party, I mean?
Ang partido po ay naging masigasig sa kanilang pagtutok sa aming kandidatura. Pero yung ranking po, hindi naman po nalalayo sa lumalabas ngayon. Pero hindi ko po pwedeng sabihin sa inyo sapagkat privately commissioned po yan ng Liberal Party. Pero talagang ang pamumuno ng Liberal, nandyan si Secretary Mar, at yung mga ibang grupo pa, at syempre yung ating presidente, hindi po talaga ako pinabayaan na. At syempre yung campaign manager namin na si Senator Drilon, naging tatay sa amin, naging photographer, MC, copywriter, lahat po siya dahil hindi naman po, taliwas sa iniisip ng iba, hindi po naging magastos masyado yung aming kampanya.
Opo, Ma'am Grace, si Mike po ulit ito. Sa kapakanan po ng mga hindi nakatutok sa iba't ibang mga plataforma ng iba't ibang mga tumakbo sa pagkasenador, sa kapakanan po ng mga nanonood at nakikinig ngayong gabi sa buong bansa, pakiulit nyo nga po yung mga advokasya, yung mga ipaglalaban ninyo, yung mga itataguyod ninyo, kapag naging opisyal na po itong ganitong klase ng resulta at kayo ay isang naganap na naging senador ng Republika ng Pilipinas?
Opo, sa puntong ito ayoko po maging masyadong presumptuous, pero yung aking programa po, pangarap ko habang dinidinig ang K-12 bill ay magkaroon ng probisyon na standard lunch program sa lahat ng public elementary school.
Opo. Opo.
Kakapalabas lang nung real-time documentary ninyo kung saan pinakita na yung poverty incidents at yung hunger incidents sa Metro Manila alone, parang 6 out of 10 families are worried about where to get their next meal. So napakahalaga po yan. Pangalawa po, sektor ng agrikultura. Isang sektor na napakahalaga sa ating bansa. Kung ano man ang aking alokasyon, gusto ko po talagang palakasin ang sektor na yan. At pangatlo po, syempre, yung patuloy na pag-aaral para magkaroon tayo ng malinis at maayos na eleksyon.
O, ayan. Salamat po at pinaunlakan nyo kami sa pagbanggit ng mga yan para alam namin kung saan namin ibabase yung inyong ikangay performance kung sakaling maging <laughs> O bakit? Bakit kayo tumatawa?
<laughs> Sisingilin mo, ha?
Eh, si Tita Sus...
Sisingilin mo.
Napakinggan ba? Nandiyan ba sa tabi niyo si Tita Susan? Napakinggan niyo ba yung mga sinabi niyo, ma'am? Nandiyan si Tita...
Pagbuti, hindi, nandito ako sa labas ngayon. Ayoko makita yung reaction niya.
Naku!
Baka sinusumbatan na ako ngayon pa lang eh.
Baka hindi.
Pero alam niyo naman po yung mga barkada ng nanay ko.
Baka sa...
Hindi talaga ako titigilan ng mga yan. At lahat sila talagang madasalin at matulungin. Kaya yan din po sana ang magiging lakbay ko sa panalo na to kung sakasakali po.
Aha.
At dun sa mga nakatunggali nyo sa ibang ticket, sa ibang koalisyon, sa ibang partido na hindi papalarin na mahirang bilang mga senador ng ating republika, ano po ang mensahe ninyo sa puntong ito? Bagamat inuulit po natin paulit-ulit mga kapuso na ito po ay partial, unofficial at ilang milyon pa nga ba? Oo, nabilang pa lang ngayon, ha?
Ay, hindi. 12 million na, ha?
Nasa 12 million na ba?
Nasa 12 million na po, Miss Grace.
Kebilis talaga pag automated. Ano po naman ang mensahe doon po sa mga kapwa niyo kumandidato na hindi papalarin na maiboto bilang senador, ma'am?
Eh, para sa akin po, syempre maintindihan kong napakasakit yon dahil lahat naman kami talaga ay naging masigasig at naghirap dito. Pero siguro bilangin din natin kung anong grasyang ibinigay sa atin ng Diyos. Para sa akin, ang pinaka-importante ay ang kalusugan at kaligtasan ng aking pamilya. At syempre po, na yung ating paniniwala ay hindi natin winala. So kung tayo'y tumakbo na hindi naman tayo nanira ng kapwa natin, sa tingin ko pwede din natin bigyan ng tagumpay ang ating mga sarili sa larangan na yon.
Miss Grace, are you confident about the atong lumalabas na mga numbers, no? Especially for yourself, no? At what point sa tansya nyo na talagang Ibig sabihin, eh, sigurado na.
Sigurado na?
<laughs> Ayan.
Hindi pa ba? Ay, sorry.
Naghahanap pa ako ng salita.
Okay.
Yun na nga, yun talagang, ano, wala nang balikan.
Ayan. Sigurado na.
Talagang yun na.
Ay, siguro, ma'am, sir, pagka <laughs> natulog po, <laughs> nagising at nandun pa rin. Hindi ko talaga alam kasi yung canvassing po mag-uumpisa pa ng 10:30 officially sa PICC.
Correct.
So hanggat, sabi nga nila, hanggang sa dulot-dulo nito, hindi natin talaga pwedeng sabihin. Basta kami nga ng nanay ko, itong posibilidad na pasok na tayo sa 12, kami po ay talagang taus-puso nang nagpapasalamat.
Ma'am, nagpapasalamat po kami sa oras na ibinigay ninyo sa 24 oras ngayong gabi at sama-sama po natin na babantayan.
Bantayan.
Oo, ang bilang.
Oo, siyempre.
Sabi nyo nga, sabi ni Kuya Germs, walang tulugan. Magandang gabi po sa inyo dyan at sa pamilya ninyo.
Aha. Dapat tama.
Kamusta na lang kay Tita Susan?
<laughs> Salamat po, Miss Grace.
Salamat po, Sir Mike at Ma'am Mel.
Thank you.
Good evening, mga kapuso, ang kandidato sa pagkasenador na ngayon ay nangunguna number 1, ha?
Thank you.
Partial and unofficial na bilang, walang iba kundi si Grace Poe.